Ayan, lalapitan siya ng ina niya. Hmm. Ayan yung ina niya. Hmm. Lumilipad sa malayo. Hmm. Nilalapit ayan. Ayan, oh, oh. Lumapit na. Palapit na. Hmm. Ayan, sa may puno ng niyog. Hop, oh, lum lumipad. Ayan yung ano niya. Oh, ayan. Hmm. Lumilipad sa malayo. Ayan yung ina. Hmm. Oh, lumipad na naman. Ayan yung mga manok ko. Hmm. Nagsisitago sila sa puno ng Chinese bamboo. Pinakawalan ko yung mga manok para hindi matakaw sa pagkain. Hmm? Kinuha na ng ina yung isa. Hmm. Isa. Isa na lang dito. Asa na yung isa nito? Hmm. Hmm. Kinuha na na. Kinuha na ng ina yung isa. Hmm. Saan na kaya yung isa? Yan.